Kailangan kami promise en dakayo sin isna, kakabsat, iali mi di usto ay serbisyo.
Ito ang isa sa mga pangako ng gubernatorial candidate na si George Mendoza Punasen sa kanyang pag-ikot sa mga lugar sa probinsya ng Benguet. Anya, ang mismong pagbisita at pakikinig sa mga kababayan ang pinaka-epektibong paraan para makahanap ng solusyon sa anumang kanilang pangangailangan. Sa nalalabing dalawampung araw bago ang May twelve elections, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pag-iikot dala ang kanyang mga plataporma. Naabot niya maging nga ang mga liblib na sityo sa mga bayan. Nito lamang nakaraang linggo, bumisita siya sa ilang barangay sa La Trinidad, Benguet. Dumayo rin ang kandidato sa Barangay Baluay at Barangay Bagong sa bayan ng Sablan. Bumisita na rin siya sa Minak, Ambuklao sa bayan ng Bokod, sa Lingao, Buyakawan sa Buguias at Motlok Abiang sa bayan naman ng Atok. Pangako niya, tututukan ang lahat ng mga sektor sa komunidad para sa sabay-sabay na pag-unlad. Wala raw imposible sa isang pamahalaang masistema, makatao at punong-puno ng hangaring makapagsilbi at baguhin ang buhay ng mga kababayan sa probinsya ng Benguet. Randy Guzman, R N G News.